Oh, umagang umaga, ito yung nadatnan ko sa salon namin. Nakalimutan namin na may pusa pala sa loob ng <laughs> salon bago kami nagsara. Ayan po ang mga pinaggagawa ng pusa. Ayan, ayan, ayan. Nadatnan ko po siya. Ayan. Pinagsisira po yung mga <laughs> gamit namin. Ayan po, pinagsisira ng pusa yung mga kisame namin. Ayan. Ang dudumi po, ayan po. Binigyan pa ako ng another na trabaho ng pusa. Kala ko pinasukan na kami ng magnanakaw. Ay, nako, buhay. Magandang umaga po. Magandang blessing po. Ang pusa'y nanggulo. Ay, nako, ayan po, pinagwawasak niya yung mga gamit namin. Ayan po yung mga ano, bakas ng paa ng pusa. Nagpupumiglas siguro, gusto niyang lumabas. Ayan po, guys. Ayan po yung mga bakas ng pusa. Ayan. Ayan po, ang dami. Naglinis na po ako kagabi. Hindi ko alam kung paano nakapasok ang pusa sa loob ng salon namin. Ayan, guys. Ayan po, ang ending, lilinisin ko. Dahil ako pa lang nandirito. Ay, nako, kay pusa. Sana blessing ka na lang mamaya sa customer. Dinumihan mo ang aming salon. Pinagwawasak mo yung aming mga gamit. Mabait na pusa. Ang dumi-dumi. Hindi ka kaya tumae. Nasa ang tae mo? Nag-mop po ako kagabi, pero ngayon ang daming. Bago po kami nagsara, nag-mop ako. Ayan guys, pinagwawasak po niya ang mga gamit namin. Ako. Ay! Ay! Paano kaya?
Ayan. Pati upuan, ang daming dumi. Mga bakas ng pusa. Naglaro siguro siya kagabi. Magdamag siya. Nandirito. Hindi ko alam kung saan siya tumae at umihi. Wala pa ako nakikita. Umagang umaga, pusa! Binigyan mo ako ng trabaho. Ay, salamat po. Blessing na lang sana yung nangyari sa amin.